Naniniwala ka ba sa mga alien, kaibigan? Ito ang mga nilalang na nagmula sa ibang planeta o sa ibang dimensyon ng mundo. Ito ba ay totoo? O ito ba'y kathang-isip lamang? Samahan mo kung panoorin ang mga kakaibang nilalang at mga kakaibang bagay na tinatawag na U F O o Unidentified Flying Object. Ang bidyong ito ay nakunan sa bansang Mexico noong taong two thousand nine. Makikita sa video ang isang U F O na lumilipad-lipad sa himpapawid malapit sa isang bundok. Naglalabas ito ng mga ilaw pababa na para bang may hinahanap ito. Ilang saglit lang ay biglang lumipad ito ng napakabilis papunta sa mga puno. Napakaganda at nakakamangha ang itsura ng U F O na ito kumpara sa mga pangkaraniwang mga U F O na bumibisita sa ating planeta. Dahil kung pagmamasdang mabuti ay parang napakainit at parang nagbabaga ang U F O na ito. Mga ilang saglit pa ay lumipad na ito papalayo sa bundok. Ang pangalawang bidyong ito ay kuha ng isang lalaki sa isang syudad na gumagamit ng kakaibang salamin na kayang makakita ng mga naka-invisible na mga U F O. Makikita ang isang U F O na nakalutang sa himpapawid malapit sa mga gusali ng syudad.
Э, как сказать-то, скрывает, короче, ну, делает видимым.
Ilang saglit pa ay nilapitan ng lalaki ang lugar kung saan nakapwesto ang U F O na nakita niya gamit ang kakaibang salamin. Marami ang naniniwala na ang mga U F O raw ay nasa paligid lamang natin at nakalutang lamang ang mga ito sa ere, ngunit may kakayahan ang mga ito na itago ang sarili nila o mag-invisible kaya hindi natin nakikita ang mga ito gamit ang ating mga mata. Ang pangatlong bidyong ito ay kuha sa isang pribadong lugar na tinatawag na Area fifty-one. Maraming tao ang naniniwala na ang pribadong lugar na ito ay pugad ng mga alien at kasabwat raw ang mga ito ng gobyerno ng Amerika. Mapapansin sa video na may isang gumagalaw na kulay asul na ilaw malapit sa gusali ng nasabing lugar.
Like, like right now, you see that one right there? Look, it's going up. It's starting to go up. It's been there for like the last twenty minutes or so. Now it's going up. And this has been going on for the last couple of days. And look, you can see it's going up and up. And I don't know what it is, but this is like some creepy, creepy shit. Now I know that, um, what's going, what goes on down here at, at, um, Area fifty-one, and we've been like camped out here for a while. And look, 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 it's moving. It's moving. It's going, it's, it's going in the other direction. Now you see, you see, this, this is the kind of stuff that, that, oh, did you see that?
Biglang lumipad na kasing bilis ng kidlat ang U F O na ito. Panoorin nating muli ang video sa slow motion.
Ito kaya ay isang sasakyan ng mga alien? O ito ba ay isa lamang sa mga high-tech aircraft ng U S military? Ano sa tingin mo kaibigan? Ang pang-apat na bidyong ito ay nakunan sa bansang Amerika. Habang naglalaro ang dalawang bata kasama ang kanilang ama ay nakakita sila ng isang kakaibang bagay na lumilipad sa kalangitan na hugis sigarilyo. May pagkakahawig ito sa nakitang U F O ng dalawang magkasintahan na tinalakay natin sa nakaraang video.
Reinforce full disclosure. Reinforce.
Oh, look at this. Another one coming down on it.
Reinforce, reinforce, reinforce. Let's go.
Marahil iisa lang ang U F O na ito dahil nakunan ito sa magkaparehong lugar at oras nung gabing namataan ito ng iilang tao. Kitang-kita sa dalawang video na napakalaki at napakahaba ng U F O na ito at ito ay matatawag na isang mothership. Ang panglimang bidyong ito ay kuha noong August thirty-one, nineteen ninety-four na kung saan may dalawang lalaki ang nakasakay sa isang yate sa gitna ng karagatan.
Okay, I'm gonna put this camcorder down.
Habang pauwi na ang dalawang lalaki na ito na sakay ng isang yate, naisipan ng isang lalaki na kunan ng video ang dagat kasabay ng paglubog ng araw. Ilang saglit lamang ay napansin ng isang lalaki na may mga ilaw na lumilipad sa himpapawid at tila ba nakasunod ang mga ito sa yate na kanilang sinasakyan.
We're either being surrounded by friggin' U F Os or the Coast Guard's following us in. There's one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Nasa labing tatlong mga U F O ang nakasunod sa kanila sa gitna ng karagatan. At magkakahiwalay ang mga ito sa apat na grupo. Ito kaya ay sasakyan ng mga alien? O ito ba ay mga alitaptap lamang na laging sinasabi ng mga media at ng gobyerno ng Amerika sa tuwing nakakakita ng mga U F O ang mga tao? Ano sa tingin mo kaibigan? Magmula noon hanggang ngayon, ang mga U F O o mga aliens ay tampulan na ng usapan ng mga tao. Ang mga kakaibang bagay na nakikita sa kalangitan na halos hindi maipaliwanag ng siyensya at ng mga eksperto ang nagiging patunay kaya't marami ang naniniwala dito. Marami din ang naniniwala na itinatago lamang ng malalaking tao lalo na ang gobyerno ng Amerika ang mga impormasyon tungkol sa totoong katauhan ng mga nilalang na ito. Marami pa tayong tatalakayin na kakaibang mga video sa susunod. Maraming salamat sa patuloy na suporta nyo mga kaibigan.